Hello guys, shout out. We're going to cook um, cookies pancake. Kailangan matigas daw ini. Tandaan ng apoy. Hold on. Kailangan matigas yung apoy, hindi yung <laughs> <laughs> May muntot. Buntot. Merong buntot. Ano yan? Pawikan. Pagod na yun. Ito Hala. Shock ko Lucky. Pasensya na guys kasi first time pa namin nagbibig eh. <laughs> Yan. Ay, masarap. Yun. Yay. Ay! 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 Yahoo! Oh no! Ay, nako. Patay mo na yun. <laughs> <laughs> Yan, siya na lang daw magloto. Okay. I flip. Not yet. Yan, ang ganda guys. Di ba? I flip. Try mo. Hindi pa yata. Hindi pa. Dandahan yung apoy eh. Yummy. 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 Pasensya na guys ha kay this is a first time uh, cookies pancake. Alam niyo na wow, wow, pasado. Pie, pie siya. Pat may itim ay ah, putas pala. Make sure no langau kakahiya. Ayan. Ayo. Itu makan. Thanks for watching. Bye bye. Ya, ang sarap. Sarap mam. Ma Let's go by the egg. Oh, mm -hmm. Ang init. Lakad na lang. Sana sa mm -hmm. Ang init ng upuan. Gusit. Dahil lakad na <laughs> oh, <okay. laughs> lakad na lang kami guys. Ang init ay gago. Sino ba? <laughs> Ganda ng araw. Oh, ganda. So, ganda. Spanish. Sorry. Sorry. We're going to buy the egg. Magluto kami ng pancake, guys, na pinamatigas. Kailangan walang langaw. Sumat. <laughs>